Live mula sa studio ng D W B L one two four two, sumasa inyo ang programang Gabay ng O F W International, the only O F W radio program simulcast in Hong Kong and Singapore, with correspondents from Canada, Taiwan, Malaysia, Brunei, Saudi Arabia, and other countries kung saan namumutakte ang mga O F Ws. Gabay ng O F W International. And now, your host, ang tita ng mga O F Ws, si Tita Lou Medina.
Hi! Magandang gabi! Hello! August twenty-five ngayon. Uh, medyo minsan mainit, minsan malamig sa Pilipinas. At syempre mainit din ang mga balita. Ito po ang gabay ng O F W International. Live tayo dito sa D W B L. Dito lang kami sa Mandaluyong, EDSA. Actually, along EDSA tayo.
Yeah.
Madaling puntahan. Just across, uh, anong hospital nga to? <laughs> Sa harapan nyo? Um, V R P. Ano yung V R P?
Basta hospital.
Uh, hindi, meron siya pangalan yan eh. Yung sikat na sikat ng pangalan. Hindi yan ang dati niyang pangalan. Basta hospital dito. Uh, ba, anong hospital yan ang nasa harapan nyo?
<laughs> Polymedic!
Ah, uh, Polymedic! Ito talaga, taga rito eh.
May mic ba ako?
Oo, magandang gabi, Eugene. Late ngayon si Jonas Rivera.
Well, uh, yes, on the way na siya.
Nasa, on the way, on the way na siya.
Pansamantala po akong humahalili. Magandang gabi sa lahat ng O F W nakikinig at nanonood. Uh, maraming salamat sa inyong patuloy na pag-antabay sa programang ito.
Siyempre, ang gabay ng O F W International ay hatid sa inyo ng PhilHealth. Bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan protektado. Ay, sigurado.
Sigurado.
Yes. <laughs> Oo, tatlong dekada ng serbis-, serbisyong tapat at nararapat, S S S, Social Security System, O F W, believe kami sa inyo, at ng E C C, Employees Compensation Commission, higit pa sa ser- benepisyo ang binibigay na serbisyo. Makakasama nyo kami hanggang nine, uh, ten thirty at syempre, uh, si Jonas, uh, nasa EDSA na siya, nasa North EDSA. At uh, alam nyo, mayroong isang O F W na na paanak sa Emirates, uh, sa airplane, papuntang Pilipinas, galing ng uh, Dubai. Nabasa ko yun sa, yun, nanganak siya.
Ako hindi ko nabasa. <laughs>
Six and a half pa lang yung months yung tiyan niya.
Ah, kaya, kaya nakapagbiyahe pa siya. Alam ko kasi pag seven hindi na, di ba?
Oo, hindi na papayagan.
Kaya pinayagan siya, pero unfortunately doon siya napaanak.
Sa C R.
Oh.
Kasama niya yung uh, husband niya na pareho silang O F W. Buti na lang, meron dalawang Filipino nurses on board.
Oh, bayani.
Oo. Kaya lang, alam niyo naman, alam mo mga Filipino nurses, sanay sa hospital na hindi kumpleto ang gamit.
Hmm.
Kaya yung bata, kahit na ano lang ang ginamit para mapaanak, dahil syempre, kailangan niyo ng, ang tawag doon, para mailabas yung bata.
Delivery. Ah.
Tsaka para i, walang incubator sa eroplano, eh, anong tawag sa batang wala pang nine months? Eh, premature, yun.
Premature.
Alam nyo, yung bata, nilagay lang niya doon sa lamp, sa eroplano, dinikit lang niya halos para mapainit.
Oo, para ano, para uminit, oo.
Ang galing ng mga Filipino nurses na yan, no?
Yan ang mga diskarteng Pinoy.
Napaanak siya, kaya made in Dubai <laughs> yung bata. At uh, syempre, ang isa pa sa mga balitang nabasa ko, dalawang Pinoy, uh, O F W, no? Mga nagtatrabaho sa Hong Kong. Yung isa namatay dahil sa bacteria eating flesh.
Mhm. Oo.
Na flesh eating bacteria.
Hindi daw nakakahawa pero delikado pag ikaw ay tinamaan.
Oo, one week pa lang siya sa Hong Kong para samahan yung kanyang asawang domestic helper doon.
Oo.
Pero dahil nga, alam mo, hindi, pag oras mo, oras mo na, di ba?
Correct.
Wala pang one week, namatay siya dahil siguro may nakain siya na yung napunta sa body niya yung bacteria.
Mhm.
Uh, na-diagnose ng August twelve, namatay siya ng August thirteen.
Bilis, ano? Isang araw lang pagitan.
Oo. Yan ang mga nangyayari sa mga O F Ws around the world.
Kung ano-anong virus ngayon ang lumilitaw. Kaya mag-ingat po tayo mga ka-O F W.
Kaya nga, yes. At isa pa, uh, dalawang O F W din nag-away dahil sa tongits.
<laughs> Nako po.
Ah, uh, nag-away kasi nagsuntukan dahil sa baraha, na tumba, nabagok ang ulo sa semento, namatay.
Ayun.
Hong Kong din yan, yung mga balitang yan. At uh, yung O F W sa Hong Kong na namatay, eh, kumbaga, galit na galit yung misis niya kasi nga naman kapwa Pilipino pa niya yung kapinoy pa o kababayan pa ang uh, nakapatay sa kanya.
Mhm.
At sa Balagtas, Bulacan,
Oo, sa Bulacan. Ayan po yung massacre.
yung massacre.
Famil- pamilya po ng O F W yan.
Siya ay isang O F W sa Italy.
So, oo. Hmm.
Uh, yung anak niya namatay, yung anak, yung asawa niya, yung dalawa niyang anak.
Kahit yung baby.
Last Thursday lang yun, ah.
Oo.
Ang alam ko, robbery. Ah.
Well, uh, maraming anggulo ang tinitingnan. Sabi din, sabi naman ng ibang report, inalis na yung uh, anggulo ng robbery kasi wala namang nakuha. Ewan ko kung ano talaga yung tama ngayon. So, napakasaklap mga kapatid, mga kaibigan, mga kapuso.
Aba, si Jonas, nasa EDSA, tapat ng Mega Mall. Sobrang traffic. Tawa, tawagan mo nga si Jonas, mag-ere siya.
Matraffic po doon. Doon, doon din po ako na traffic.
Hi, Jonas! O, tawagan mo siya.
Ah, tatawagan natin siya para po makapiling.
Tawagan ka namin. Oo, para nakapag-ere ka kahit nasa EDSA ka.
<laughs>
Opo, Tita Luna, sa EDSA na ako, tapat ng Mega Mall. Sobrang traffic lang. Nakikinig kami sa'yo. Nakakotse ka? Kala ko nasa bus ka lang.
Mm. Muntik na rin akong hindi umab- umabot dyan, bro. Ay, dito, bro.
O, ganyan naman kayo. Ganyan naman kayo. Alam mo, hanggat hindi ka pa veterano, kahit nga mga veteranong veterano, dapat one hour before broadcast, nandito kayo sa ere. Di ba? Nandito kayo sa opisina. Di ka, si Jonas, one minute yan. Last two <laughs> minutes. Minsan talagang hingal-hingal pa.
<laughs> Eh, ngayon, overtime na.
Oo nga. O sige, nasa EDSA, tawagan natin siya mamaya. Siyempre, commercial muna tayo. Yan ang nangyayari, ano, yung O F W. Mamaya, kasi ang, ang sakit ng iyak nung taga Bulacan, taga Balagtas.
Ay, oo.
Kasi nga naman, no, nagpunta siya sa Italy para gumanda ang buhay ng, ah, pamilya niya.
Yes.
Pero may payo ako dyan, mamaya sabihin ko.
Mhm.
Kasi may mga pera kayo. Bakit yung security ng bahay, lock, yung pinto, yung gate? Dapat yan ang high-tech.
Exactly, oo, tsaka tsaka importante na nababantayan ng maayos at ewan ko ba kung bakit may mga nangyayaring ganyan.
Inuuna yung mga appliances, mga high-tech na gamit.
Tsaka hindi tsaka hindi yung, ah, yung background nung kasama sa bahay dapat minu ah, ini-screen ng mabuti.
Oh. Ah, iba na pumatay sa kanila.
Well, hindi ko <chuckles> hindi ko talaga alam yung buong detalye, eh, pero sa ibang kaso, normally normally gano'n, eh, kasambahay.
Robbery. Robbery. Kung robbery, unahin nyo yung safety lock.
Oo, ko ewan ko ba.
Oh, may sabihin ko kasi meron pang isa ganyan.
Hin
Nagbakasyon sa Boracay, pagdating sa ubos ang gamit.
Ubos. <chuckles>
Kasi nagbakasyon, fiesta, ah, naglibre ng mga kaibigan, seaman eh, nagpunta ng Boracay, pag-uwi, wala na yung mga gamit.
Mm.
Kasi nga hindi inuuna yung, yung susi, ayusin, yung high-tech na mga, alam mo naman sa Pilipinas, no, maraming akyat bahay.
Sec security, oo. Ma ah, mura na lang po ang C C T V ngayon.
Kaya nga, wala man lang C C T V, tala, walang lead ang pulis.
So
Ay naku, nanermo ng lola nyo.
Oo.
O sige, babalik tayo. Makalipas ang ilang paalala dito pa rin sa gabay ng O F W International. Hi Jonas, sino kasama mo dyan? At siyempre, mag, uh, ma- makikinig mamaya. Naki- online nakikinig na, no? Mga kababayan natin, Radyo Pinoy Fans Club.
Na oo, nakikinig. Naka-online na po tayo mga kaibigan.
Mm, si- mag-text kayo, zero nine two six six one seven eight zero eight two or pwede rin kayo tumawag dito, six three one, two six four six at six three one, two six four seven. Babalik tayo sa ating programang Gabay ng O F W International.
Gabay ng O F W International.
Huwag kayong alis.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Hi, uh, nine forty-two ang ating oras. Uh, naputol ang linya ng Hong Kong. Uh, Siyempre ito ang uh, programang gabay ng O F W International. Kasama pa rin si Tita Lou Medina at kailangan ko ng news bed ha, para sa ating Hong Kong, Hong Kong News. Okay, magandang gabi, Tita Kerry. Kumusta? Ito si Tita Lou Medina at siyempre si...
Kahit na kung fifty dollars lang o forty dollars Hong Kong
Uh, yan, naririnig ko na siya.
Mm, may background na.
dollars yan, pwede
Oo, may background na si Tita Kerry.
po kayo sa Philippine Consulate o kaya po sa atin sa Shop three sixty Worldwide.
Okay, magandang gabi.
Yes.
Hi!
Uy, naku, eto na po ang ating sabayang
Hi!
Ayun.
broadcast with Tita Lou.
<laughs> Kumusta na?
Ay, kapatid! Kamusta ka na dyan?
Wow! Mayap. <laughs>
Nako, mukha yatang mahina ang dating mo.
Ah, yan, malakas na. Mayap.
Yun!
Yan.
<laughs>
<laughs> Mayap pa bengi kay Kongan Ken.
Ayan, at syempre pa, saan ngayon ang ating programa dyan na mapapakinggan ng ating mga kapatid na O F Ws at yung kanilang mga kapamilya dyan?
Ang pal ang, ang Yes, sa D W B L. Ito ang uh, radio station ni Kuya Mike sa Mellow Touch. ninety-four point seven. Pag, sa
Sa F M.
Okay.
F M, yon. Ang A M nila, oh.
Tita Lou, pakitaas yung ano ha, yung uh, ano nyo sa amin kasi yung mahinaan na no, mahina ang dating.
Alin? Oh, kuya, mahina daw ang dating. Magagalit sa akin si Tita Kerry. Yan, malakas. Pakilakasan. Yan.
Yan.
Yan, dinig na ako.
Okay, syempre pa, yung ating maiinit na balita, handog po sa atin ang gabay ng O F Ws International.
Oo. Okay, Hong Kong, narito ang mga nagbabagang balita. Hindi pa priority ng gobyerno ang pagbili ng bagong eroplano na maaaring gamitin ng mga cabinet secretary sa kanilang mga provincial trips kahit may nangyari ng aksidente na ikinamatay ni D I L G Secretary Jess Robredo. Ito ay dahil sa napakamahal ng bagong aircraft at maaaring abutin ng sixty-five to seventy million dollars para sa apat na eroplano. Sinabi din ni Senator Franklin Drilon, chairman ng Senate Committee on Finance, mas priority ni Pangulong Aquino na magkaroon ng dagdag na classrooms at mga ospital kaysa bumili ng bagong eroplano.
Nauna nang sinabi ni Senator Juan Ponce Enrile na panahon na para magkaroon ng sariling, sariling eroplano o helicopter ang gobyerno para na para hindi na nag-aarkila pa ng private plane. Samantala, narito si Eugene para sa update kay sa labi ng yumaong Secretary D I L G Secretary Jess Robredo.
Yes, dinumog ng publiko ang public viewing sa Malacanang sa labi ni D I L G Secretary Jesse Robredo kahit pa nagsalitan ng init at ulan kanina. Binuksan sa publiko kanina ang burol mula eight A M to five P M at bukas ng umaga ay dadalhin na siya uli sa Naga City para sa funeral nito sa Martes matapos ang state funeral doon. Iba't ibang pagsaludo at papuri ang tinanggap mula sa mga kaibigan, ordinaryong mamamayan para sa uh, namayapang kalihim na minamahal ng bayan.
Samantala, sa iba pang balita, marami ang sumusuporta sa panukalang batas ng Freedom of Information dahil sa madaling malalaman ng publiko kung saan ginagastos ang pondo ng bawat opisina ng gobyerno, barangay, ng mga senador, at mga kongresista at mga local government officials. Marami kasi ang humaharang sa Freedom of Information Bill at dito umuusad sa Kongreso at wala sa priority list. Sakaling maipasa ang Freedom of Information Bill, magiging open na o bukas na ang record ng mga government officials kung saan nila ginagastos ang pera ng bayan. May karapatan umano ang bawat Pilipino na itanong sa kanilang mga mayor o barangay captain o sa kung sino mang nakaupo sa pwesto kung may pakinabang ba ang publiko sa mga pagwawaldas nila.
Um, uh, muli sa Balitang Pilipinas, sinibak sa pwesto ang uh, thirty-six na employees ng Bureau of Immigration dahil sa iba't ibang kaso ng katiwalian. Bukod sa thirty-six na employees na tinanggal, may forty-one employees pa na sinuspindi dahil sa mga paglabag sa batas. Ayon kay B I D Commissioner Ricardo David, naglagay na siya ng complaint redress section sa kaniya mismong opisina para tumanggap ng mga reklamo through letters o kahit na tawag lamang sa telepono. Hinihikayat ng B I D ang publiko na huwag mag-alalang uh, mag-file ng complaint sa, complaint sa kanyang opisina laban sa mga abusadong employees ng B I D.
Samantala, nagpasorry na ang most hated person ngayon sa Metro Manila na si Robert Blair Carabuena, ang isa sa mga executives ng Philip Morris na nanuntok at sumapak sa kawawang M M D A enforcer na si Mang Saturnino Fabros. Hindi nakatulog si Carabuena sa dami ng tinanggap na batiko sa Facebook at Twitter account ng uh, publiko na naawa sa M M D A enforcer na pinagsasapak. Suspended din sa kanyang trabaho si Carabuena habang ongoing ang investigation sa kaso. Nilalakad din ng M M D A ang pagtanggal sa driver's license ng abusadong mayamang, este mayabang executive. Sa kabila ng paghingi ng tawad, tuloy pa rin ang demanda ni Mang Saturnino Fabros.